Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sobrang saya nga no ni Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat may nagpadala sa kanila ng iba't ibang gamit. In-unbox naman ito ni Kuya Roel and Miss Reychelle ng magkasama. Kabilang dito ang iba't ibang gamit at mga damit na natanggap ni Miss Reychelle. Unang-una nga nilang nakita ay ang sisig na ulam na pinadala kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Meron ding mga chocolates, meron ding mga damit para kay Miss Reychelle, at sinukat pa nga ni Miss Reychelle ang example ng mga damit na pinadala ng kanilang fan. Grabe at isang bag pa nga ng chocolate ang talagang pinadala sa kanila.
Grabe, ang bait. Oh.
Pasok pa.
Ga, galing kay Tita Elise.
Ay.
Ano masasabi mo?
Halaga, nakabidyo ka pala.
Ah, okay lang.
Teka.
Okay lang, okay lang.
Ka nagsabi na may tsura ko, oh. Di ba na ako nag-suklay, nag...
Okay lang yun. Yan. Ang ganda mo pa rin, no? Di ba, Tita?
Yes, natural beauty.
Oh. Natural beauty. Okay, message mo kay Tita Elise.
Tita Elise?
So,
Grabe, Tita Elise. May meron pa pala ako dyan. <laughs> Akala ko kay Roel na joke. Salamat po.
sige na. Para makita mo ang nilalaman ng box.
Wow, ang dami.
May ulam si Tita Mina. Buksan mo ga. Uy, puti!
Wow!
Galing kay Tita Mina.
Wow, sisig!
Patingin, patingin. Oo.
Wow, ang sarap ng sisig ni Tita Mina. I love it. Salamat, Tita Mina. Oh, kay Roel.
Meron?
Kay Roel, grabe.
Wow. Diyan na lang ako kumakain, ga.
Ha?
Diyan na lang ako kumakain. Si Rochelle, dahil kamusta?
Ayun na, okay na yan.
Ay, na ano na?
Tinurukan ko, na, laps na, nalaps na yung isang turok niya.
Wow.
Dapat pala yung, ano, twenty-four pa.
twenty-four pala?
Oo.
Ah, sabi ni ano? Ate Dimple, ano daw?
Kaya panibago, back to zero yan. Kaya may dalawa pa.
Mm.
What this?
<laughs> What this? Ang cute. <laughs> Ay. <laughs>
Uy, ini.
Ay, naman.
nineteen eighty-four. eighty-four?
Woo! Wala, ang cute.
<laughs> May laruan na silang ga.
Laban mo.
Ayan pala ga.
Nalaban pa.
Baboy, baboy.
Ay, makibahog yan.
<laughs> Ate Mina.
Makibahog yan.
<laughs> Ate Mina, ala, binigyan niyo po ng bagong alaga si Tate Risa, no?
Uy, ang cute!
<laughs>
Cute!
Yan. Ang cute, oh.
Ang cute.
Ay. <laughs>
Siyempre, I know, right?
Wala na, yan lang. Wala nang iba.
Wala na, ito lang.
Ay, man na cellphone mo.
Pasalubong. Ito po, galing kay Tita Elise.
Ay,
Pinaka, oh, wag mo na. Yung black daw, pinakauna mong, ah, yung black.
ay, black ito?
Yan, oo. Ano yan?
Go mo, papaano ko?
Ay, ayos na. Yan. <laughs> Siya lang yan. Normal lang naman yun. <laughs>
Oh, nagaha.
Wow, ang dami.
Wow! Grabe, spam.
May spam.
Grabe, ang ganda.
Oo. Yan, ah, may, may upuan ka. Wow, tanggalin mo yung plastic. Yan, mauwi na siya. Ah,
Huwag mo para kargahin yan.
Ay, kontento siya kay Iya.
kinalangga.
Masama daw yung pagkargahin, malalaga
Hinatid ko po yung ano, yung para sa kanila. Hindi ko yung binuklat. Sabi ko baga, nung napanood mo lang yung live ko.
Naman ang buklatin ko eh.
Oh, yung pinapangarap mo.
<laughs> Wow, ang ganda.
Para sa buhok mo. Thank you po, Tita Elise, the best.
Thank you po, Tita Ili. Ay!
<laughs>
May nang bato.
Man, may namba to.
Galit po ata si Langga kasi ano. Yan, good paano mo. Apay tayo.
Ay, grabe. May patobleron po siya.
Toblerone, grabe. Wow, salamat po, Tita Elise.
Ano yung mga chips? Mga...
Tuwang-tuwa nga si Miss Reychelle sa mga bagay na talagang pinadala sa kanila. Merong mga chocolates, napakagandang mga damit, at mga stuffed toys din. Meron pang mga bag na talaga namang sobrang ganda at mga original, kaya sobrang saya nga nun ni Miss Reychelle. Ang next naman na kanyang nakita ay ang dress. Sinukat naman ni Miss Reychelle ang dress na ito. Sabi nga ni Kuya Roel ay talagang bagay na bagay daw talaga ito kay Miss Reychelle. At minodel pa nga ito ni Miss Reychelle. Pagtapos naman ito ay nakita naman ni Miss Reychelle ang mga palaman at iba pang pagkain doon sa box. At ang pinakahuli niyang nakita ay ang original na sapatos. Tuwang-tuwa at sobra-sobra ang pasasalamat ni Miss Reychelle and Kuya Roel sa mga supporters nila na hanggang ngayon ay sumusuporta pa rin sa kanila.
Itong S.
Ha?
Ano tong S?
Kuhan.
Ano?
<laughs> Grabe. Galing ni Tita. <laughs>
Uy, ano to? Excited na ako mag...
May bag.
Tatay Rizan!
Hello. <laughs> Teresa.
Pa! Meron ka!
Papa nga sabi niya ni, ni Ruel.
Oo, para kay Papa yan.
Okay, Papa yan. Sabi ni Ruel kanina.
<laughs>
Papa daw. Alam mo pa, sa, nagchat yun sa akin, si Papa na daw ang, si Papa na lang daw ang mapabaksin.
Thank you po.
<laughs>
Tita Elise.
Tita Elise, thank you.
Mm.
Grabe.
Sukatin mo. Buksan mo.
May damit na akong pampurma doon sa shore.
Ay, grabe.
Ano, mamamanhikan ka na?
Partner na ko yan dito eh. Pampa.
Ay, ay, ito na.
Ay, grabe si Ian. <laughs>
Dito kaya, dito kaya pa-partner.
Mamamanhikan ka na?
Grabe, ang ganda.
Mausog. Grabe.
Para maano niya na kasi sa iyo.
Surprise!
Surprise! Thank you po kay Tita Elise.
Wow! Bag!
At Chop.
May bago na naman.
Bag. Kung ano.
Isa lang yung inaano man yung ganyan. Yung dinadala mo.
Mm.
Grabe, ang ganda. Perfect. Salamat po, Tita Elise.
Ha? Ang ganda ito anak.
Baka may dollar sa
Check mo. <laughs>
Uy, may one hundred million dollars!
Mm.
<laughs> Ayan, grabe.
Dapat anak ko, papakita-kita mo din yung mga binibigay sa'yo, gamit-gamitin mo da, para natutuwa man yung nagbibigay sa
Salamat po, Tita Elise. Thank you so much po.
Mm-mm.
iyo.
Thank you so much po, Tita Elise. Salamat din sa pagdala dito.
Iba't iba nga niya gamit na ba?
Kay Langga Roel, kay La Kuya Rene, and kay La Kuya Regan.
Pwede lang sabay-sabay suot eh.
Thank you so much po sa inyo.
Kuya Regan. Kuya Rene.
What this?
Aba yung buntis.
Wow!
T-shirts.
Yung pinanghikap mo, cellphone ko ano mo.
Ay, grabe. May mga padamit-damit na.
Wow! So ano to? So ano to? So ano to?
Dress mo daw yan, ga.
Open it, open it.
Hindi man yan nasa sagot.
Wow, dress. Wow, ganda.
Huh? Ang sexy naman ng dress. Ang sexy naman po ni Tita Elise ng dress na to. Hindi naman po ako <laughs> sexy.
Simba, hindi ka papapasukin ni Father.
Ay! Atray ko. Okay lang?
Sige, take your time.
Ay, napanood na yung subang nag-aunbox.
Ayan po. Wow. Grabe. Ganda. Ikot, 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 ikot. Uy, grabe. Ah.
Wow, parang, parang totoong model niya talaga.
Nakatingin si Bella, oh. Ay, grabe. Ay, si Bella, oh.
Ay, magkakulay kayo ng higaan ni Bella.
<laughs> Para sa iyo talaga yan, ga.
Ha?
Oo, para sa iyo talaga yan.
Upo ka dun sa higaan ni Bella.
Oo. Ikaw daw mag-model doon.
Ayaw mo ni Bella.
Oo.
Magkakulay kayo.
Huwag mo para ano, tumalalamog nga yan. Huwag mo para...
Ba, ang K J ha? Yun o, nag...
Kaya sinabi nga niya sa akin nung nag-ano.
Nag-vlog kami.
Bahala ka pag namatay.
Yung sa kulay.
May ganyan din ako.
Oh, hindi sa akin ko siya.
Na-spike yan.
Oo, matunog yan. Grabe, ganda, oh. Aeromax pati.
Bagay yan kahit naka-shorts ka niya.
Aray!
Kasi yan.
Ang ganda.
Hmm. Yun na.
Salamat po, Tita Elise. Thank you so much po, Tita Elise. Sobrang dami po ng sapatos. Sobrang appreciated po na masyadong, masyadong, masyado. Kasi grabe po ang pinapadala nyo. Sobrang dami.
Last message mo kay Tita Elise.
Tita Elise, thank you so much po ng maraming marami. I
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!